Sinabi ng Diyos, huwag matakot. Kilala niya ang bawat sakit na naranasan, bawat paghihintay, bawat katahimikan. Ang muling pagkikita ay mas malapit kaysa sa inaakala. Ang mga bagay na tila nawala ay hindi kailanman lumayo sa mga plano ng Diyos. Ang tamang oras ay inihahanda. Ang pag-ibig na kinikilala ng puso ay babalik. Ngunit kailangan mong maging handa. Kailangan mong maniwala. Huwag isara ang mga pinto. Huwag matakot na muling makaramdam. Kung ang mensaheng ito ay may kabuluhan, tanggapin at maniwala. Ang para sa iyo ay nasa daan na. Palaging dumarating ang mga sagot. Maaaring hindi sa inaasahang oras, ni sa nilayang paraan, ngunit dumarating. Ang mga bagay na tila imposible ay gumagalaw sa hindi nakikita. Ang mga bagay na tila nakalimutan ay hindi kailanman nawala sa mga plano ng Diyos. Hindi pa natatapos ang kwento. Ang mga naantalang pahina ay mayroon pang dapat isulat. Huwag maligaw na isipin na natapos na ang lahat. Ang Diyos ay hindi kumikilos sa kawalang kabuluhan. Hindi siya nagtatanim ng mga binhi upang mamatay ng walang layunin. Ilan na bang beses na naghangad ang puso na sumuko? Ilan na bang beses na naniwala na wala ng daan? Ngunit hindi nagtatrabaho ang Diyos sa mga walang hanggang wakas. Inililipat niya ang mga piyesa, iniaayos, ginagawa ang kinakailangan upang itugma ang kung ano ang itinakdang. Ang kailangan pang maibalik ay sinisikhay. Hindi ito oras upang magduda. Ito ay oras upang maniwala. Ang takot ay sumusubok na pahintuin ka. Ang nakaraan ay bumubulong na walang magbabago. Ang puso ay nag-atubili. Ngunit sinasabi ng Diyos, huwag matakot na muling makaramdam. Ang mga peklat ng kahapon ay hindi tumutukoy sa hinaharap. Ang mga bagay na nasira ay maaaring muling buuin. Ang mga tila malayo ay maaaring mas malapit kaysa sa dati. Ngunit kailangan mong buksan ang espasyo. Ang tunay na pag-ibig ay hindi naglalaho. Maaari itong mapatahimik, mapighati ng panahon, masakal dahil sa mga pangyayari. Ngunit kung ito ay nagmula sa Diyos, lagi itong nakakahanap ng daan pabalik. At ngayon, ang daang ito ay inihahanda. Ang mga senyales ay nandyan sa lahat ng dako. Maliit na detalye, hindi inaasahang mga mensahe, mga alaala na biglang lumilitaw mula sa wala. Walang nangyayari ng walang dahilan. Walang gumagalaw na walang layunin. Alam ng puso kung kailan may mangyayaring bagay. Ang muling pagkikita ay hindi lamang isang posibilidad. Ito ay isinulat na. Ang paghihiwalay ay may layunin, ngunit ang muling pagkikita ay magkakaroon din ng layunin. Ang oras ay kinakailangan. Kailangan ang mga pagbabago. Ang pag-unlad ay bahagi ng proseso. Ngunit ngayon, ang Diyos ay nagdadala ng lahat tungo sa isang perpektong sandali. Magtiwala lamang. Huwag labanan ang dumarating.
Ang sa puso ay laging nakakahanap ng daan pabalik. Ang paghihintay ay maaaring masakit, ngunit hindi ito kailanman walang kabuluhan. Bawat luha ay may layunin. Bawat katahimikan ay isang paghahanda. Walang nasayang. Maaaring magduda ang puso, ngunit ang Diyos ay hindi kailanman nag-iwan ng isang plano na hindi natapos. Siya ay kumikilos ngayon. Ang tila imposibleng bagay ay muling inaayos. Ang mga hadlang ay bumabagsak. Ang mga sagot ay paparating na. Huwag tumingin pabalik na may takot. Tumingin sa hinaharap na may pananampalataya. Huwag mag-ugat sa mga pagkakamali. Ang Diyos ay hindi nagtatrabaho sa mga pagkakamali. Siya ay nagtatrabaho sa mga layunin. At ang layuning ito ay natutupan. Ang muling pagkikita ay hindi lamang magiging isang sandali, ito ay magiging isang bagong simula. Walang makakapigil sa kung ano ang itinadhana na. Ni ang oras, ni ang mga pangyayari, ni ang mga pagdududa. Ang pinag-isa ng Diyos sa kanyang plano, walang puwersa ang makapaghiwalay. Nararamdaman ng puso ang galaw. Ang mga sagot ay paparating. Ngunit kinakailangan na maging handa sa pagtanggap ng mga ito. Ang nakaraan ay hindi tumutukoy sa hinaharap. Ang nawala ay maaaring maibalik. Ang naputol ay maaaring ipagpatuloy. Ang darating ngayon ay magiging iba. Ito ay magiging mas malaki. Ito ay magiging mas mabuti. Huwag matakot. Maramdaman muli. Maniwala. Ang dumarating ay magbabago ng lahat. Ang mga pangako ng Diyos ay hindi nagkukulang. Maaaring lumipas na ang oras, maaaring nagbago ang mga pangyayari, ngunit ang kanyang itinadhana ay nananatiling matatag. Walang nakalimutan. Walang nawala. Ang darating ay magiging mas malakas kaysa dati. Bawat sakit na hinarap, bawat katahimikan na sinuong, bawat gabi na ang puso ay sumisigaw na walang kasagutan, lahat ito ay bahagi ng proseso. Hindi ito pagsasawalang bahala, hindi ito paglimot. Ito ay paghahanda. Ito ay ang Diyos na humuhubog, nagbabago, nagtuturo. Ngayon, ang paghihintay ay paparating na sa wakas. Ang mga bagay na nasa malayo ay muling babalik. Ngunit kinakailangang maging handa. Ang muling pagkikita ay hindi lamang isang sandali, kundi isang bagong simula. At ang bagong simula ay nangangailangan ng tapang. Nangangailangan ito ng pananampalataya. Susubukan ng takot na bumulong na huli na ang lahat. Ang pagdududa ay mananatiling nagsasabing walang maibabalik. Ngunit may bagong panahon nang dinikreta ang Diyos. Nararamdaman ito ng puso. Ang mga bagay na nahinto ay hindi nagwakas. Ito ay nahinto lamang sa pansamantala. Ngunit ngayon, may mga galaw na nagaganap. Ang mga hadlang ay inaalis. Ang mga bagay na dating imposible ay nagsisimula ng maging totoo. Nararamdaman mo ba ito?
Ang labis na pagkabahala, ang pakiramdam na may isang bagay na malapit nang mangyari. Hindi ito pagkakataon. Ito ay ang Diyos na kumikilos. Ang tinig ng puso ay hindi kailanman nagsisinungaling. May mga pagkakataon na tila ang lahat ay hindi tiyak, ngunit sa ilalim ng lahat, may isang hindi maipaliwanag na katiyakan. May isang bagay na inihahanda. Ang muling pagkikita ay hindi magiging isang aksidente. Ito ay magiging isang banal na pagtutugma. Ang mga piraso ay nagiging akma. Ang mga sagot ay paparating. Ang panahon ng paghihintay ay nagtatapos na. Ngunit kapag dumating ang sandaling ito, kinakailangan na buksan ang mga bisig at tanggapin. Nang walang takot. Nang walang pag-aalinlangan. Nang walang pagtingin sa likod. Ang Diyos ang nagtuturo ng landas na ito. At siya ay hindi kailanman nagkakamali. Ang tunay na pag-ibig ay hindi kailanman nawawala. Maaaring ito ay napigilan ng panahon, maaaring ito ay pinatahimik ng mga pangyayari, ngunit hindi ito kailanman namatay. Kung ito ay nagmula sa Diyos, palaging may daan upang makabalik. Marahil ay kinakailangan ang distansya. Marahil ay kailangan ng pagtanda. Ngunit ngayon, ang nararapat ay ibinabalik na. Ang Diyos ay hindi sumusulat ng mga kwento ng kalahati. Ang kanyang sinimulan, kanyang tinatapos. At siya ay kumikilos ngayon. Walang makakapigil sa kung ano ang itinakda na. Walang pagdududa, walang hadlang, walang pangyayari. Ang pag-aari ng puso ay palaging nagbabalik. At kapag bumalik, magiging mas malakas ito. Magiging iba. Magiging mas mabuti. Dahil sa pagkakataong ito, walang takot. Walang kawalang katiyakan. May kasiguraduhan na ang lahat ay nangyari ayon sa nararapat. Ang oras ay ngayon. Ramdam ng puso. Malapit na ang muling pagkikita. Huwag matakot na muling makaramdam. Kapag si Diyos ay sumusulat ng kwento, wala nang makapagbubura nito. Ang puso ay nasaktan na, nagdala ng mga pagdududa at pag-aalinlangan. Ngunit ang inihahanda ngayon ay hindi isang pag-uulit ng nakaraan, ito ay isang bagong simula. Ang muling pagkikita na dati ay tila imposibleng mangyari ay nasa proseso na. Kinailangan ng oras. Kinailangan matutunan, lumago, at maunawaan ang kahalagahan ng mga bagay na mayroon ka. Ngayon, lahat ay nag-aayos. Ang dati kawalang katiyakan, ngayon ay nagiging katiyakan. Ang tila nawala ay sa katotohanan ay pinanatili ng Diyos. At ito ay bumabalik. Ramdam ng puso. Kahit walang paliwanag, may tahimik na pagkilala. Isang babala na may bagay na higit pa ang mangyayari. Hindi ito isang simpleng pagkakataon o anuman na nakakatawang pagkakapareho. Ito ay isang plano na patuloy na nilikha sa buong panahon. Hindi kailanman ipinangako ni Diyos na magiging madali, ngunit ipinangako niya na ito ay magiging sulit. At ngayon, ang pangako ay natutupad. Ang mga distansya ay unti-unting humuhupa. Ang mga hadlang ay bumabagsak.
Ang dating naghihiwalay ay wala ng kapangyarihan. Ang pag-ari ng puso ay palaging nakakahanap ng daan pabalik. Ngunit kinakailangan ng tapang upang mabuhay ang bago. Ang muling pagkikita ay hindi magiging isang pag-uulit, ito ay isang muling pagsilang. Ang nakaraan ay hindi dapat maging pasanin. Ito ay naging aral, hindi isang hatol. Ang inihahanda ay magiging iba dahil ngayon, ibang pag-unawa na. Ang takot ay bumulong na maaaring magkamali ang mga bagay. Ngunit sinasabi ng Diyos, huwag matakot na muling makaramdam. Kung ang puso ay magsasara, hindi makahanap ng espasyo ang biyaya upang pumasok. Kung ang mga mata ay patuloy na nakatuon sa nakaraan, ang mga darating ay maaaring mawala. Panahon na upang magtiwala. Upang buksan ang sarili. Upang maniwala na si Diyos ay nagbibigay ng mga bagay na talagang nakatakdang mangyari. Ang muling pagkikita ay naideklara na. Ang mga palatandaan ay naririto sa lahat ng dako. Ang damdamin sa puso, ang hindi inaasahang alaala, ang mga landas na muling nagsisimulang magkadugtong. Ang Diyos ay hindi kumikilos ng walang layunin. Kung may bumabalik, ito ay dahil kailanman ay hindi ito talagang nawala. Bawat detalye ay pinag-isipan. Bawat hakbang ay itinaguyod. Walang nangyayari ng basta-basta. Ang pag-ibig na isinilang sa tamang panahon ay babalik sa tamang oras. At ang oras na yon ay paparating na. Huwag tumakas mula sa mga bagay na ibinabalik ng Diyos. Nararamdaman ng puso, tumatayo ang isipan. Ngunit ang katotohanan ay naisulat na. Wala nang makakapigil sa isang muling pagkikita na nakatakdang mangyari. At kapag nangyari ito, magiging malakas. Magiging kumpleto. Magiging tiyak. Wala nang puwang para sa pagdududa. Wala nang espasyo para sa pag-aalinlangan. Ang darating ay magbabago ng lahat. Walang makakapigil sa itinakda na ng Diyos. Ang dati ng tila hindi maaabot ay ngayon ay lumalapit. Ang mga hadlang na dati ay umiiral ay wala ng kapangyarihan. Ang oras ay naghiwalay, ngunit ito rin ay nagpagaling, nagpatibay, at naghandog ng paghahanda. Maaaring subukan ng puso na tumayo laban, maaaring maghanap ng mga paliwanag, maaaring magtago sa likod ng takot. Ngunit ang pinagsama ng Diyos, walang puwersa ang makapaglalayo nito magpakailanman. Ang muling pagkikita ay hindi magiging aksidente. Ito ay isang katuwang na pangako. Isang sagot. Isang buhay na patotoo na ang tunay na umiiral ay hindi kailanman nawawala. Ngunit kinakailangan ng paghahanda. Ang bagong pagkakataon ay nananawagan ng pagiging mature. Ang mga aral na natutunan sa panahon ng pagkawalay ay kailangang maisagawa. Ang muling pagkikita ay hindi darating upang ulitin ang mga pagkakamali, kundi upang bumuo ng isang mas matatag na bagay.
Kailangan ng pagpapatawad, pagpapalaya mula sa mga nakaraan. Ang puso ay hindi pwedeng dalhin ang bigat ng mga bagay na hindi na bahagi ng kasalukuyan. Ang darating ngayon ay magiging iba. Ang kawalang siguro ay hindi dapat maging mas malaki kaysa sa pananampalataya. Susubukan ng takot na sabihin na walang nagbago. Na lahat ay magiging tulad ng dati. Ngunit ang Diyos ay nagsasabi, tumingin ng may bagong mga mata. Buksan ang puso para sa darating. Huwag matakot. Ang mga palatandaan ay maliwanag. Lahat sa paligid ay nagkukumpirma na may mas malaking nangyayari. Ang puso ay nararamdaman, ang kaluluwa ay nakakakilala. Ang mga piraso ay nagiging akma. Ang mga bagay na tila walang solusyon ay inaayos ng Diyos. Ang mga bagay na tila nawala, siya ay ibinabalik. Ang panahon ng paghihiwalay ay nagwawakas na. At kapag dumating ang sandali, ito ay magiging di maiiwasan. Walang makakapigil sa kung ano ang ipinapabalik ng Diyos. Ngunit kapag dumating ito, kailangan ng maging handa upang matanggap. Hindi lamang ito tungkol sa muling pagbuhay ng nakaraan. Ito ay tungkol sa pagtatayo ng bagong bagay na mas matatag, mas totoo, mas nagbibigay. Ang muling pagkikita ay magiging isang bagong simula, hindi isang pagpapatuloy ng kung ano ang dati. At upang mabuhay ang bagong ito, kailangan ng iwanan ang lumang bagay. Kailangang iwanan ang takot. Ang nakaraan ay hindi na maaaring maging multo. Hindi inuulit ng Diyos ang isang kwento, siya ay sumusulat ng bago. At ang kwentong ito ay nagsisimula na ngayon. Natapos na ang panahon ng pagdududa. Ang mga araw ng hindi tiyak na bagay, ang mga sandali ng katahimikan, ang mga tanong na walang sagot, lahat ng ito ay bahagi ng paghahanda. Ngayon, ang dapat mangyari ay nagbubukas na. At alam ng puso. Nakaramdam ito. Ang paghihintay ay may layunin. Ang distansya ay may dahilan. At ang muling pagkikita ay magkakaroon ng epekto na magbabago sa lahat. Walang makakapigil sa kung ano ang ipinahayag na ng Diyos. Ang puso ay nakakakilala sa kung ano ang totoo. Maaaring lumipas ang panahon, ngunit ang mga itinakda ng Diyos ay mananatili. At ito ay bumabalik. Ang pag-ibig na pinaghihiwalay ng buhay ay muling pagsasama-samahin ng Diyos. Malapit na ang muling pagkikita. Alam na ng puso. Handa ka na bang muling makaramdam? Dumarating na ang sandali. Ramdam na ng puso kahit na nagtatantrum ang isipan. Maliwanag ang mga senyales, nagsisimula ng magkaisa ang mga daan. Wala nang paraan upang pagtakpan. Ang muling pagkikita ay hindi lamang isang kaganapan, ito ay isang tanda. Isang paglipat ng pahina, isang bagong simula. Hindi ito magiging katulad ng dati. Ito ay magiging mas malaki. Ito ay magiging tiyak. Ngunit kapag dumating ito, kakailanganin ng lakas ng loob upang tanggapin. Kailangang buksan ang puso. Kailangang patahimikin ang takot.
Ang mga dahilan ay kailangang iwanan sa likod. Ang kung ano ang totoo ay hindi kailanman naglalaho. Maaaring lumipas ang panahon. Maaaring nagbago ang mga pangyayari. Ngunit ang kung ano ang totoo ay mananatili. At ang Diyos ay nagdadala pabalik. Ang tila nawala ay palaging nakatago. Nakataguyod. Naghihintay sa tamang pagkakataon upang bumalik. At ang oras na yon ay papalapit na. Walang nangyayari sa pagkakataon lamang. Walang gumagalaw ng walang dahilan. Lahat ay may takdang oras. At ngayon, papalapit na ang oras ng muling pagkikita. Ngunit may isang pasya na kailangang gawin. Darating ang pagkakataon, ngunit ang puso ay dapat handa upang ito'y tanggapin. Ang nakaraan ay hindi na maaaring maging bigat. Ang mga sugat ay hindi dapat maging tanikala. Diyos ay nagdadala ng bagong simula. Ngunit kailangan itong tanggapin. Kailangan ng lakas ng loob upang muling maramdaman. Ang takot na muling maranasan ang sakit ay hindi dapat maging mas malaki kaysa sa pananampalataya sa kung ano ang ibinabalik ng Diyos. Dahil sa pagkakataong ito, magiging iba. Ang mga piraso ay nagkakasya. Ang mga senyales ay hindi nang walang dahilan. Ang puso ay nakakaramdam dahil may mas malaking nagaganap. Ang paghahanda ay mahaba, ngunit kinakailangan. Ang oras ng paghihintay ay may layunin. Inanyuan ng Diyos ang bawat detalye. At ngayon, dumating na ang oras. Walang makakapigil. Ang sa puso ay laging nakakahanap ng daan pabalik. At sa pagkakataong ito, magiging magpakailanman. Ang muling pagkikita ay malapit na. Ang mga araw ng pagdududa ay nagtatapos na. Ang mga sagot na tila malayo ay paparating na. Ang darating ngayon ay magbabago ng lahat. Huwag isara ang iyong mga mata sa kung ano ang dinadala ng Diyos. Huwag harangan ang kung ano ang naibabalik. Ang pag-ibig na itinago ay ibabalik na. Handa ka na bang muling maramdaman? Ang muling pagkikita ay nasa daan na. Ang mga senyales ay nasa bawat sulok, ang mga sagot ay papalapit na. Ang hiwalay ng panahon, muli itong pinagsasama ng Diyos. Ang puso ay nakakaramdam, ang kaluluwa ay kumikilala, wala dito ang pagkakataon. Ngayon, may natitira pang isang pasya. Tanggapin ang dinadala ng Diyos o payagan ang takot at pagdududa na harangan ang pangako. Huwag lumaban sa kung ano ang naibabalik. Ang totoo ay hindi kailanman nawawala. Natapos na ang oras ng paghihintay. Ang muling pagkikita ay magiging mas malaki, mas matatag, mas totoo. Ang pag-ibig na itinago ay hindi babalik upang maging ganoon lamang, kundi upang maging mas mabuti. Sa pagkakataong ito, magiging iba. Sa pagkakataong ito, mananatili. Kada detalye ay naihanda na. Kada piraso ay nailipat sa tamang oras. Ang paghihintay ay humubog, nagturo, at naghanda. Ang darating ay isang sagot, isang patotoo sa kung ano ang kayang gawin ng Diyos kapag may pagtitiwala. Ngunit upang mabuhay sa pangakong ito, kailangan buksan ang puso.
Kailangan magkaroon ng pananampalataya at iwanan ang nakaraan sa kanyang lugar. Huwag baliwalain ang mga senyales. Huwag tumakas sa kung ano ang ibinabalik ng Diyos. Natapos na ang panahon ng pagdududa. Ngayon ay panahon na ng pagbibigay, pagtanggap at panibagong simula. Kung ang mensaheng ito ay nakipag-usap sa iyo, magkomento dito, "Naniniwala ako sa muling pagtatagpo." Gusto mo bang malaman ang higit pa tungkol sa kung ano ang inihanda ng Diyos para sa iyong buhay? Mag-subscribe sa channel, i-activate ang mga notification at i-like ito. Nagsimula na ang Diyos sa paggalaw ng mga piraso. Ngayon, maniwala at maghintay. Ang darating ay magbabago ng lahat.